Good morning guys! Nandito kami ngayon sa season. Season na ata to. Pangasinan. Uh, punta kami Nueva Ecija sa bahay ni Tita Tit. So napadaan muna kami dito sa ano, almusal muna kami. Medyo malayong biyahe din. Okay, so kain tayo. Alam ko, munggo, longganisa, itlog, ah, may sabaw, kanin. Ayan lahat ng kanila, daing. At yung dalawang yayamanin.
Hindi ko tatang tatanggalin na kita.
Natapos na namin kumain dito sa season. So, punta na kami ng Nueva Ecija. Kukunin ko to hindi. Kukuha ko.
Kunin mo na. Ikakainin nga eh. Isa, dalawa. <laughs>
Laki oh. Laki.
Mm.
Dito kami sa bahay ni Tita Tit.
Oo, ng bunso.
Ayan.
Hindi namatay. Wala na rin bunga yung kasoy niya. Ubos na.
Daming kasoy. May kasoy. Kaso walang laman. Walang bunga.
Saan? Ito, kasoy ito eh. Kasoy ba yan?
Ngayon sa Lupao.
Ayan,
Sa bahay ni Tita Tits. Mangunguha sana kami ng mangga.
ang dami.
Ayan. Dami nahulog na mangga oh. Oh, lalaki pa naman. Ang tawag daw dito ay giant mango.
Giant, ano, sayang.
Ayan oh.
Hindi na, hindi na nila kinakain.
Sayang. Wala, sawa na siguro sila.
Ay,
Lalaki ito. First time kumakita ng ganyang mangga. Ganyang kalalaki. Oh. Grabe.
yan yung sinasa, ay may ano daw kasi. Ah.
Laki. O, diba?
Yan talaga ang giant. Andun sa dulo yung mga ano eh. Paano kaya kukunin? Yun ang laki oh. Ang laki. Ang bigat na. Ang bigat niya.
Yun oh, magkakatabi.
Ah! Ah.
Okay lang ba?
Oh.
Ang bigat niya. <laughs> Ang bigat pala pag malaki. Ang dami nga ng ano oh. Ang, da ang daming langgam.
Wow.
Laki nun oh. Ang daming hinog na nga yung iba sa taas.
Mm.
Yun lang.
Ayun oh. Ah!
O, tinan mo, sabi mo, susunugin basura.
Ang
Ang dami.
Hinog, hinog.
Sakit mo kumagat.
Spain mango. Selpa.
Oh, muscle oh. Makikita niyo muscle.
Aray ko, kinagat ako.
Oh, muscle, ang bigat ah. Ang bigat. Nahuli siya, nahuli. Ang bigat.
May, may muscle talaga siya.
Ayun oh. Ayun oh.
Kumuha ka na.
Oh. Oh, di ba? Masilan. <laughs> Sabi kasi, mas malaki pa sa muscle ko. Hello. Lalaki. Grabe oh. Ngayon lang ito nakakita ng ganyan mangga kalaki. Yun. Kumukuha sila ng dahon ng guyabano.
Akala ko yung sinasabi mo kaninang kwan ay bunga.
Bunga. Hmm.
Hindi pala.
Hindi ko na naman nakalimutan kasi nung last time nakalimutan ko. Baka kukunin ko. Ay, tama na siguro, Pastora.
Han, akin kutsilyo, Han.
Kukuha na lang ako pagpunta ulit.
Ano yan, malunggay?
Tama na yan. Mm-mm.
Dami ah. Kumukuha ng mangga pa rin.
Mamamatay.
Mangga. Kailan tita may manggang dito? Dito sa Nueva Ecija?
Hmm?
Kailan? May manggang ganyan kalaki.
Ay, oo.
No?
Sa kaya nila nakuha ito, no?
Oo.
Ang dami talaga. Hmm?
Kasi ang karamihan doon,
Ay, saan?
Ang ginagawa mo dyan? Ano yan?
dadaan kami doon sa may lote.
Ang palaya.
Kasi malaki yung sasakyan namin.
Ayan na.
Ang hirap buksan kaya yung mga kandado dyan.
Nanguha na ang palaya. Ang sako.
Hindi lang isang sako.
Mayroon pa ng tatlo doon <laughs> sa sasakyan. Ayan, oh, may kasamang puso.
Nanghina siya.
Oo, di ba? Ngayon, ito ang bubuhatin ko. Patay tayo nito. Ito na, buhat ko na ngayon ang ang dala kong mangga. Oh. Dali na natin sa sasakyan. Ano yan?
Hindi ako ba? Bunga ng malunggay na. Saan yan, pre?
Pare ay, dito lang.
Bakit ang dami niyan, pre?
Nagkarga ko dito sa sasakyan ko.
Ang gagawin mo dyan? <laughs> Oh. Pare, oh.
Ay, apat.
Pare.
Yung talbos ng malunggay.
Grabe oh. Sariwang sariwa oh.
Yung dahon po ng malunggay doon ang maganda.
Ah, ganoon?
Na po kami. May nakuha na ako.
Ay, maganda daw dun eh.
Kaya tingnan po ng maganda yun.
Titingnan natin.
Madami.
Puno oh.
Ano, ano, paano pa tayo bibili ng ano, mais?
Puno. Ha?
Ha?
Kaya pa.
Sa taon nga awang kuryente, iso nga ano, agap apurada at mapud, mapudot ka nun.
Punta na kami dito ngayon sa Kabukiran. Oh. Oh.
Dami mangga nyo. Hindi, ba't hindi ninyo inaano?
Siniguelas.
Kailangan ito.
Oh.
Matanda na, no?
Matamis siyang siniguelas.
Kasi tanda na yung
Ang tulbadong mo yan.
hindi na yan tumataba yung bunga niya ngayon.
Oo.
Kasi ano lang siya.
Kasi nga,
Oo, dapat inaano ito, trim.
dito.
Nanguha pa ng malunggay, bunga ng malunggay.